Nga. Ay, ay, ay. Kain tayo dahil, na.
Sige, sige.
Luto naman tong kanin, oh. Nagloko na kasi itong ano eh. Hmm. Nagloko na ang aking... Hmm, sarap naman.
Ano tawag mo dyan, te?
Hindi ko alam kasi parang ganito, tapos gawin mong adobo, okay na. Humba ba? Ganun. So parang maalat ha.
Siyempre, nilagyan mo ng asin.
Hmm nga. Ginamos. Sawsaw natin itong dahon ng kamote. Sarap. Mm-hmm. Ito ang nagpapahealthy.
Ano? Yung ginamos.
Mm. Natakot akong magluto ng ganito kasi baka makunat.
Mm.
Hindi naman pala siya makunat.
Ah, hindi siya crispy.
Mm-mm. Hindi makunat. Ay, hindi crispy, okay lang. Basta yung makunat ba na parang mm-mm.
Parang hilaw pa yung loob.
Kasi diba kailangan anuhin, pakuluan pa ba?
Mm-mm.
Okay naman. Iba siguro talaga tong yung taga galing sa ano, Australia na baboy.
May ibang touch.
Mm-mm. Hindi na, hindi makunat. Ah, ang sarap. Ginamos. Kumuha ka ng kanin doon, dahil.
Hmm.
Kuha ka kami.
Ano
Nako, ilang oras pa yun.
Kuha na nga ako dun. Kuha ka sa kanin ko.
Oo.
<laughs> Hindi ka.
Kaso hindi ko alam kung saan yung kaldero mo.
Yung sa gilid, na pinakagilid, hindi malapit.
Pareho namang gilid yun, ah.
Hindi, hindi malapit sa kanan.
Hmm. Ang sarap.
Tapos, dahon. Super perfect. Tsaka lagyan natin ng ginamos. Mm. Sarap.